Ayan mga ka-hunters, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Maraming salamat din po unang-una sa Panginoon dahil kahit papaano pinagkakalooban pa rin tayo ng Panginoon ng mga barya na nais nating i-content. Ayan, ito po ang baryang ito ay may taong 2015. Ito po yung by, ano ba yun? By metallic, ewan, basta hindi ko na alam. Hirap talaga ng medyo nagkakaedad. Hindi masyado na makalimutin. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga ka-hunters na dapat nating kolektahin. Ha? Ayan po, yung ganyang klase ng condition po. Makintab, bago, yung tingnan natin ay bago na, wala pang gasgas, walang damage. Meron man basta yung konti lang po yung damage, huwag naman yung puro gasgas na, puro parang kinuskus na sa pinagbabato na. May mga nakikita tayo mga ganyang barya, di ba? Yung ganitong kondisyon, ayan. Common to, di ko naman sinasabing mataas ang value, pero siyempre dahil sa maganda ang kondisyon, itinatabi po natin ito. Nang sa ganun, hindi na muling magasgasan pa. Ilagay po natin sa loob ng plastic. O, ibenta natin. Malay nyo, may magkagusto. Kasi sa condition po kasi, sa ganitong condition po kasi, yan yung ganyang very fine or hindi naman kuwan na to eh, hindi naman masyadong, ano ba tawag doon? Yung bio, brilliant uncirculated, hindi naman po to brilliant eh. Pero sa grading po na very fine, okay na po yan. Kita nyo, yan, may mga luster-luster pa kayo nakikita. Yan o. Yan o, napakaganda pa po. Yan, kung makakita po tayo niya, itabi po natin. Tapos, yun nga, sabi ko sa mga nakaraan, ilagay po natin sa plastic. Kung meron naman po tayong pocket or coin na organizer, para siyang libro na maliit eh. Yun, ilagay po natin doon nang hindi na sa gayong magasgas. Maprotektahan po yung condition ng barya. O, yan. Yung mga ganyan pong condition, yan, okay po yan. Kasi bihira na po tayo makakita. Lalo na sa sirkulasyon po, bihira na tayo makakita ng ganitong coins. Yung ganyan makikintab na parang bago pa.
Marahil yun sa mga mall, mabibigyan pa tayo, pero karamihan dun, kuwan lang eh. Parang pabalik-balik na lang yung coin, siyempre. Isinusukli nila, ibinabalik sa kanila, ganun lang po ang kuwan ng mga ibang barya. Kaya kung tayo makakita po ng mga ganyang barya, yan. Kuwan po natin yan. Ingatan po natin mga ka-hunters. Ingatan po natin. Ayan. Okay, bye-bye po mga ka-hunters. At yan, may susunod po ako sa inyong ipapakita na I don't know kung meron na kayo nitong ganitong coins. Okay? Hanggang sa muli po mga ka-hunters, bye-bye po at ingat tayong lahat. Ingatan ng Panginoon ang ating mga pamilya. Pagpalain kayo, nawa ang pagkapayapaan sa inyong pamilya ay sumainyong lahat sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Okay po, bye-bye.